Baboy kasi. Okay.
Okay na. Okay na araw. Sige mo. Papakatawa ko gawin natin. Oh. Manong kinig-kinig ano
Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. It's me again. Welcome to another video, and for today's video is I just only want to share na yung inahing baboy namin is finally manganganak na. Nakakatuwa, nakakatuwa nga lang guys kasi yung oras at pagod namin simula pagpapalaki, simula nung maliit pa siya hanggang sa manganak. So this is it. Wrote it lahat kasi exciting kami kasi for the first time namin magpaanak ng baboy. Although nag-aalaga naman kami ng baboy, kaso ano lang, hindi kami nag yung as in nagpapalaki ng inahin na nagpapaanak. Mag-aalaga kami ng mga five months to four months, then benta ulit, bili ulit ng biik, ganun. So this is it guys. Sa wakas, trinay namin. Nakakatuwa kasi first time namin ma-experience. So tara guys, let's go.
Sino nga digsang sa mo no?
Pat.
Pa.
Maliwalaw.
Apay atay. Tawa talaga. Slow mo to.
Ito po yung ano, veten- veterinaryo. <laughs> Veterinaryong ago. Yan po siya. Nagle-labor. Labor time. Kung sa gatas na.
Ado kaya yun ang anata niya. Pagpay lang. Sila lalaki sa labs na.
Ha?
Basta sa katakil na ay Gina. Chon. Ay dapat tatak na kita dyan. Chon. Ay balak di.
Pardaso.
Lakad ni Japong.
First baby.
Baka makatulak ka na.
Jo.
Maguni.
Ma.
Hindi ko na
Ya?
May usok ko yan dati. Lumuto ni. Nakakwati ko ito eh.
Nagtanang na ako na eh.
Naka.
Nata, sulto mo man eh. Sulto ba?
Ang magkisa ta baboy eh.
Puyot-puyot am latan, puyot-puyot am, puyot, puyot-puyot am ata ka na.
Ya?
Aguna, sa taga sa kilo. Puyot-puyot am. Ang anak ka sulto pa ita.
La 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 la.
Na, puyot-puyot am. Ano makaangos?
Lagsi mo eh.
Puyot-puyot am. Damo na pa lang.
Ah, may kanawan.
Nanganganib, nanganganib ang buhay. Napo ito ba?
Puyot am gaga. Pati ko na ta.
Apay, makamay ka na.
Puyot-puyot am. Ma, mapagsuto na ta. Puyot-puyot am.
Lamang sa na.
Ya.
Ito ya, puyot-puyot am lang ata. Eh, nasa ronta na kita. Di ka na ba? Di ka na.
Kita mali.
Tabangay ay kami.
Pangat na kita sa pala. Mahala ng tuwon na kiwana.
Oh, oh, oh. Kali, kali, kali.
Nge.
Puyot-puyot. Rugi di, makawan, di minum tititi na puyot-puyot am lang. Iya ba?
Gako ito nga na.
Kamu kami na po.
Mamakangis na, awan na sulata guna. Awan.
Nasulto mo mga kaslakab sa kulong kahit.
Oh,
<coughs>
Kita kasi mo ni.
Ah, ah.
Ay, ay, ay. Kadulay, kasi mo.
Pwedam. Naglo ng takukunan niya eh.
Ay, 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 baba, baba.
Ala, panakagtubo. Talaga may birok siya. Pumapagayin to ta. Bani na.
Ada mamay.
Happy ko, di na pa yung bunga.
Tapos eh, am iya.
Abay.
Katan,
Apo, makwan sa ti kuana ka. Maputan ti ipos na ti kunak, tabuk ka.
Ure ah.
Ano na bebe ano papunta?
Taksin ka mo na pa kami. Mga anak ko na.
No! God, please, no!
Kwa mga data ko na nga po na. Paupat.
Pero niya. Kahit pumunta sa ima na. Para iipo ka.
Sino nga digsang sa mo na?
Wala kita
Pat.
Pa.
Apa ikatim to pat?
Baliwalaw.
Audio Jungle.
Fight! Laban kayo. Uli na mga tikrets ni.
Bayan na pagkita na eh.
Quick, quick, quick!
Kung tama ta kita ano, ay mo.
Kanya ta.
Ito na eh. Dadakkalan.
Talong tatayay.
Tumapwa na eh. <laughs>
Mga pagbagaan na.
Timbula nagdakay.
Kay San Juan.
Yo guys, so ganito pala yung ganito pala mga anak yung baboy, hindi sunod-sunod.
Wala, balitik na.
Minuto pala yung pagka sunod-sunod nila bago sumunod yung isa.
Pailatan eh, gidda ka pa dita.
Kala ko ano, matagal palang mga anak ang baboy.
Wala, subsubo na mo, suso na mo.
So yun guys, naka ano na siya, nakapito na siya. Hopefully kahit mga labindalawa man lang para sulit, di ba?
Uy, an ano mo yata kadwam. Kaya ko kumalang. Kung kano anak na, baka no, dapat lang anak di unog na. Upat.
Magtitipuno ma.
Mabiti. Ay, sub-sub-subo na taga duwan. Pwede di dana taga.
I had to rescue me.
Birok ti dede na ni.
Woohoo!
Dede na.
Woohoo! Piggy, piggy! Piggy, piggy!
Birok ti dede na.
Piggy, piggy!
Dede na ti birokan na, makasuso. Ata ba nagika mo man tigay na to ah.
Labor, labor.
Ha?
Sigod na.
Ano ba tigo na ikat natin eh. Dua.
Pangpitong anak.
Kuna ni Kuan.
Tao.
Na.
Yung may mababali ko.
Babae ka lalaki?
Una di mga sangi. Kahit kumanuyat na.
Babae ato ini. Nagasusunan na ikaw. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. fourteen suso natin. Okay lang, subsubo na mo tayo.
Yun guys, that's it for today's video. So pito lamang yung anak ng baboy. Pero okay lang kasi talaga namang napakalulusog. In-expect namin mga kahit mahigit sampu. Kaya yun nga guys, sulit naman yung effort. Okay naman na yung pito kasi okay naman, malusog naman eh. So dito tayo ngayon sa ano? Dito tayo sa may dalandanan.
Kuha ng dalandan. Yeah. So guys, abangan nyo pala yung next vlog ko. Yung kailan kami mag-harvest ng dalandan. Abangan nyo yan guys, malapit na. Kaya ako binibisita, kaya ayan o. Bibisitahin nyo kung kailan yung pitas, kung kailan pwedeng pitasin. So abangan nyo yung vlog na to guys. So guys, hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Baka naman kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe na and please hit the notification bell para ma-notify ko sa mga susunod ko pang vlog. Hanggang sa muli, maraming salamat. God bless.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.